I can help you if you need.
<laughs> He's gonna scan it.
I can scan for you. Yeah. Okay. Okay. Now.
Oh, this was very easy.
Yeah. <laughs>
Yeah. Tinulungan na ako kasi mabagal na ako.
How many three? One, two, three.
Three. Ako abot ng ko ng seven hundred dollars. Oh, eight hundred dollars. <laughs> Isang libo. Hmm, hawa kami gagala sa Tulips. Aking mga pasahero. Ano ba? Ready na ba? So guys, dito tayo ngayon sa Costco. Iniwanan na tayo ng mga tropa. Na, iwanan na ako. Uh, mamili na naman kayo, mamamakyaw na naman ng laman ng Costco. Ay, nako. Ang aking dalaginding, oh. Oh, Yara, puwit mo, kita, oh. <laughs> Kita ang puwit ni Yara. Ay, nako. Ayan, kanya-kanyang huli na. Hmm.
No, hindi na naman kakainin.
No, it's like the, the remember like the cute castle thing? See, like this one?
Uy, oh, saan ba?
Ito.
Ayan.
Oh.
Madaming tao lagi dito sa Costco. Puno lagi. Puno lagi. Oh, nag-try. Oh.
Not forget.
Traffic, traffic. Oh. Laging puno ang Costco. Marami lagi ang namimili dito. Palibhasa, ano kasi siya eh. Mas mura siya kaysa sa mga tingi-tingi na tindahan. Bultuhan ang bilihan dito. Kaya medyo mura-mura.
Umikot-ikot na ang ako nito. Hmm, ano pa? Ano kaya nangyari dyan sa isang yan? Ano nangyari dyan? Ha? What's wrong? Ang walang daming tao. You want that one? Ah, ibang paborito ng batang ito, ni Donyor. Bili na.
Yeah, only this one, Yara. Wala.
Okay. That's original.
You want that one?
Kadami.
Ay, nako, ubos ng budget. Oh, mga gula. Oh, yan, medyo mura-mura dito banda. Yung mga gadgets, ayan. Mga gamit ng mga pambata. Bahay. Mura lang. Ang mga bisikleta. Ay, kadami. Ikot na eh. Ayan, pork. Bili ng pork, han. Ay, kung saan ako dinadala ng mga ito. Ako'y hilong-hilo nakakasunod sa kanila. Ay, kahirap pa naman mag sunod-sunuran sa kanilang lakad. Oh, may mga tinapay. Ay, nako. Bread. Oh.
That was a long time ago and I forgot that.
This one?
Due to my gaming and yeah, the lost memories.
This one?
The crisps.
Yara, you want that one?
Oh, ito. Ito.
Ay, nako.
Mommy.
Nako, bu- buhat-buhat na naman.
Ayan, maipit ka dyan.
Ay, nako, buhat-buhat na naman.
Yeah, too much, too much chocolate.
Uh, hold properly. You're so heavy. Ay, nako.
Okay.
Yes, madam.
I'm not madam.
Hold properly.
That's what I get.
You're gonna fall down. Okay.
Whoosh.
Ha?
Whoosh.
Hmm, hold it.
And don't look your hands there, huh? Yeah, pull down. Yeah, hold it. Hold it.
There's a lot of people here.
Yeah.
There's like
Uh, chicken. What's that? Shrimp. Some shrimp?
Oh, eighteen ito.
ninety, twelve.
Laki ang shrimp mo, lalaki oh. Sarap yan.
Oh, eighteen, oh. Mommy, eighteen.
Daddy, Daddy,
ten dollars off.
Hmm, kakain ka.
Daddy, Daddy,
Ay, ay, oh.
ten dollars off na ten dollars.
Daddy, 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 there's ninety-nine.
Oh, ten dollars off. Opo. Oh, ten dollars lang yan.
Daddy, there's,
Ano ten dollars?
Oh, kasi ten dollars off, oh. Eh di.
Hindi, yan, yan na nga yun. Nalas na
Daddy,
Mga twenty, ah.
yan, nalas na yan.
Daddy, there's ninety-eight people here.
Okay.
So long.
Ito, magkano ba to?
Daddy, can I go here?
Yun, napagod na. Sumakay na si madam.
Me, where, where I go?
So, makay na ang aming madam.
You just wait here. Just go to the other side.
Go. Napagod na yung aming madam. Sumakay na. Ah, pagod na daw sa maglakad.
Hello. Nice to meet you.
Yeah. Ayun, nag ayun, nagpangkita din kami. Aba.
Hi.
Nagpangkita din.
And get Levi's, oh.
Hmm.
Yeah.
Pero seventeen.
Oh, oh, ano bang nabili, Lynette?
Ha? Levi's, oh.
Ano bang nabili?
Baka wala ka pa niya.
Ikaw, Kara, ano bang nabili?
Ganyan din, itim ang akin.
Ganyan din. Ah.
Dating ni Gary.
Alin?
Mommy!
Ang gaganda nga. Hmm. Ah.
Hoy, Kantoboy, wala ka na doon, Kwan. Coffee mate, bumili ka na.
Nang?
Coffee mate, wala ka ng coffee mate doon.
Oh, bili.
Ayun,
Hmm. Oh, makapili-pili nga dito ng mga shirt. Aba! Ano ba yan? Aba, nakabili ka rin? Shoes na naman. Ako. No, mommy's coming here.
Where's mommy?
Ay, ayun, papunta sila dito.
Dito, oh. Mura lang.
Ayan.
ten. ten.
Hmm.
Puma.
Ako.
Hey.
Ayun sila ah. Ayun oh.
Did Daddy say yes?
Ayun oh.
Sino?
Dito eh.
Ah, sila T J.
Magkano yan?
Ten.
Ten? Mm.
Bili ka na.
Meron, meron ako. Bumili ka na ng sapatos. Ayan o.
Bumili ka sapatos?
Ayan o.
Ano sapatos?
Hmm. Ayan. Tapos, tapos isa nito. Saka ito.
Bumili ka niyan?
Hmm. Ah, fifteen dollars. Hmm, ayun pala sila, tara. Doon, kumuha ng kape.
Saan?
Doon. Ayun o, ayun o. Oo, doon. Kumuha ng kape, ng coffee mate doon.
Ay, coffee mate.
Hmm.
Doon yung ano,
Tara, dito.
Yung big chips yan.
Hmm, tingnan mo yung, tingnan natin yung binili ni Gian kung ano ba yon. Parang maliit ata Gian yan.
Small nga eh.
Small naman yan.
No.
What size?
Three.
Oh, the biggest one. Get five.
No, try five and too big.
It's okay.
Try it.
Because your pot is growing.
Peel it.
Four. Try the four one. Size four.
Check out.
Mm, ito.
Parang kayo na yung parehas kayo ni Daddy.
So guys, kami ay magbabayad na ng aming pinamili. Nako, aabot na naman ng six hundred or seven hundred dollars yung aming gastos ngayon. Tingnan nyo nga naman. Oh, may kasama pang dalawang airpod.
Yeah.
Kamahal-mahal. Ay, nako. So pagkatapos namin magbayad, kami ay didiretso, oh.
Mas maganda yan.
Ay, kami pala ay didiretso na doon sa Tulip, Tulips Park sa mga bu-, mga halamang bulaklak. Alright, see you later guys. Para makita nyo ang kagandahan ng mga tulips doon.
Ano? Ay, pang bumili si Rana ang kanya. <laughs> Ah.
Bumili ka na! Iinggit ka lang. Oh, tara na.
Teka.
Dito yun. Magbabayad na kami guys. Madami na ang pinamili oh. Abot na ng six hundred dollars. Ay, nako.
Ano, di wala pa ng plastic dito, yung sarili-sariling bag.
Ha?
Wala para dito ng sariling bag.
Wala. Oh, yan oh.
Yeah.
Oh, dito, videoan mo ako.
Akin na ako.
Ito na.
Talaga naman, oh.
Please wait. Card not accepted.
Kuya, hindi dyan.
Please begin scanning.
Ah.
Go.
one hundred seventy-eight ninety-nine. Credit twenty dollars. one hundred
Oh, makaka five hundred ka ngayon. Gusto mo yung five hundred? five hundred. Lampas yan.
five hundred yan, lampas.
<laughs> Gusto yung maka five hundred eh. Oh, ayan, sige.
Ah,
<laughs> Nag-aalala, baka raw wala pang five hundred. Aba, hindi kumuha na. Oh.
I can't let you
<laughs>
twenty-six ninety-nine.
he's gonna scan it.
Oh, that's also very easy.
<laughs>
Yeah. Tinulungan na ako kasi mabagal na ako.
Twenty-one ninety-nine.
Three.
Credit four fifty twenty-one ninety-nine. Credit four.
Ako abot ng kunang seven hundred dollars.
Credit four fifty
Oh, eight hundred dollars.
twenty-two ninety-nine.
<laughs> Isang libo.
Nineteen ninety-nine.
Parang isang libo nga yan papatakan niya.
Isang libo nga eh. Sumobra naman sa budget.
Ninety-nine.
Gusto mo kanina, nag-aalala ka, walang five hundred eh.
Ay, nako.
Four fifty.
What?
Okay.
Ayan na.
Three fifty.
Debit lang.
Follow the instructions on the pin pad.
seven hundred, oh.
Debit lang, debit.
Ang bayad, oh.
Please scan your membership.
Debit, debit. Saan dito? Okay na.
Yeah, ayan na, pinpad. Hindi ka rin mag-tap. Ay, hindi na na lang ang ano.
We are unable to complete your transaction. Please touch the return button to select another payment.
Ayun, ang pinamili ni Kanto Boy. Ah.
Please remove the unscanned item.
Nagre-record ba to?
Remember to always scan your item before placing it in the tray area. Please continue scanning. Follow the instructions on the pin pad.
Ano? Hindi ka makabayad.
Please remember to
Hindi yata marunong.
Nako, eh, wala yata ang balance ang
Yes.
Please begin scanning.
inyong ano.
Select amount. Checking.
Place your item.
Not yet. Oh.
Oh, now I know Daddy's password.
Maybe you're gonna take daddy's one.
It's Daddy's small phone password, and yeah. And Daddy's big phone, new phone.
Please remember to take your receipt.
Oh, yun pa, oy.
Please remove all scanned items.
Oh, oh. Ikaw na mag-ingat.
Yan, resibo.
Kailangan ni Daddy yan sa kwan, sa tawag dito.
Huwag niyo itatapon para kunwari masira yung mga gamit, pwedeng ibabalik.
Please scan your membership.
Ah, saka kailangan ni Kanto Boy yan sa kwan.
Ganon. Yung pag sa Costco. Ayo.
Kanyang reimburse.
Thank you! <laughs> I, I'm doing this one, my vlog. Yeah? Yeah, thank you. Oh, ayan. Kukuha, kukunin na namin yung aming biniling AirPod. Isang libo ang inabot. Ay, nako. Ayan na, ayan na. Matitingnan kung ano nga talaga kaganda, gaano ba talaga kaganda yan.
Mommy's gonna have new AirPods.
Bakit ba eh,
Dito, patingin ng
Dini
gustong-gusto bumili ng AirPod?
AirPods.
mo iharap ng siguradong maganda.
Patingin ng AirPods.
Oh, sige nga.
Maliit lang.
Dito mo humarap, siguradong maganda.
Ayan, oh.
Dito, taas.
Ah, talaga naman.
Buti nga sale eh.
Kalinaw nga.
twenty, sa bagay, twenty dollars din yun.
Sa bagay, forty dollars, dalawa.
Pag din yun.
Oh, yan na. Oh, dito na.
Ayan na.
Tayo.
Talaga naman.
Ako. Fresh yung ano nga, gold.
Hindi ka na mag-iingat nito.
Hmm.
Kailangan mo yan.
Okay guys, hanggang dito na lang yung ating vlog for today. See you ulit. Bye-bye. Ano, ano bang inuumpok-umpukan? Ako, order pa ng makakain.
Naka na itong cart niyo. Ikaw meron ka na? Okay. Yeah, we're waiting.
Ah, okay.
Here?
You good? I-straight daw, Lynette. I-straight nyo daw to.
Ito na, okay na, okay na. Nakaganito.
Ah. Oh, mahal-mahal ang aming ano.
Pera. Parang masarap pagsama. Bili! Milk tea. Boba.
Mahal-mahal.
Nakamagkano kayo? Baka clear. Hulaan mo. Aba! Oh, Price hindi mo kaya.
Hmm.
Nakadalawang ano kasi sila AirPods. Four. Huh? Ah. Magkano?
Oh.
one fifty.
Hmm.
Sale yung AirPods four pala. Ay, na AirPods four. Four. Yung bagong AirPods.